Madaming naiyak sa eulogy ni Andi Eigenmann sa Day 3 ng burol ng kanyang yumaong ina na si Jaclyn Jose. Nagsalita ang aktres sa harap ng mga taong dumalo sa pagbibigay pagmamahal sa pagpanaw ni Jaclyn Jose. Napuno ng iyakan sa loob ng burol ng yumaong aktres. Sinabi nito na kung gaano sila minahal ng kanyang ina. Dahil si Miss Jaclyn Jose raw ay ang tipong nanay na gagawin ang lahat mapasaya lang ang kanyang mga anak. Bagamat narito ang full video ng eulogy ni Andi Eigenmann sa harap ng mga dumalo sa pagbibigay pagmamahal sa lamay ng aktres.
Sa Dreamscape at sa ABS-CBN sa gabing ito at sa pagdalaw ninyong lahat para makiramay sa pagkawala ng aking nanay. Hindi ko po ma-explain kung paano nagiging posible na alam ko rin lahat ng mga taong nandito ngayon, sinasabi kung gaano kami ng kapatid ko na si Gwen, kung gaano kami kamahal ni nanay. Ganon kalaki yung puso niya na sobra, sobra, sobra niya kaming minahal. Pero kahit lahat ng pagmamahal na ibigay niya sa amin, naging posible pa rin na magkaroon siya ng malaking matira para sa inyong lahat. Besides dedicating her life to me and my brother, she also dedicated her whole life to her craft. She's been so passionate about it. Mahal na mahal niya rin kayong lahat. Alam ko na sobrang saya niya na malaman na lahat kayong minamahal niya, minamahal din siya. Maraming salamat po. Maraming salamat.
Hanggang noong 2016, nanalo si Jaclyn ng Best Actress Award sa Prestigiosong Film Festival sa Cannes. Para naman ito sa kanyang naging pelikulang Marosa sa sobrang husay niya dito. Naging iconic ang ilan sa kanyang mga eksena. Tulad na lang nito.
Ang daming bulaklak, tita, oh. Yung favorite, gusto mo white lang.
Si Jaclyn ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakakuha ng naturang pagkilala sa nasabing film fest.
I would like also to share this recognition to all the Filipinos who are here now, to my daughter, to Brillante, to my countrymen, to the Philippines.
Je voudrais saluer tous les Philippins, ma fille, Brillante.
Bago naman ang kanyang pagpanaw, hinangaan pa rin si Jaclyn sa kanyang panghusay na pagganap sa hit Kapatid Dreamscape series na Batang Quiapo.
Sa pagpanaw, nagluluksa ang buong industriya ng showbiz sa bansa sa paglisan ng isa sa mga tinagurian ng haligi ng industriya.
Oo. Tignan mo, tita, ang mga nagmamahal sa'yo. Apakadami mong bulaklak. Oh. Hanggang dito. Diba? Hanggang dulo, tita, oh. Tita. ABS-CBN. Oh. Tita, hanggang dulo. Pakak na pakak dyan, oh. Oh. Ang taray, tita. Aside from sa loob, ganyan kadami yung flowers mo. Diba? Bongga. Diba? Hindi kasya. Pag sa loob mo. Ang ganito. Ang ganito. Yan. There you go. Tapos dito.
Madaming nanghihinayang sa biglaang pagpanaw nito kaya't asahang mas madaming artista pa ang mamamataan sa kanyang huling burol. Sa ngayon day 3 na ng burol ni Jaclyn Jose. Yun lamang po, maraming salamat po sa panunood.